Pupunta tayo ngayon ng itikan ni Ate Lori mga boss, para makita kung anong kalagayan kanya mga alaga. Tatawirin natin to. Pwede na bigyan nila ng tulay ito. Nakasalubong ko pala sila kaninang umaga, ay kaninang papunta ako dito. Ito yan mga boss. Ito yung pinaka-latest na update natin sa kanyang mga alagang itik. Eh, syempre busy naman tayo. So wala lang si Ate Lore dahil umuwi na, alas singko na mahigit ngayon. Alas singko pasado ng hapon. Same pa rin, dito lang din to sa malapit sa amin. Yung bundok na yun, yun yung Kasibu Nueva Vizcaya. At itong Bambang. So nandito tayo sa Bambang. Itong mga alaga niya. Siguro ito nasa three hundred piraso to. Kung hindi ako nagkakamali. Kunti na lang oh. Wala pa naman silang mapagpastulan dito dahil naararo na yung yung uh, mga palay. At yung iba tinatamnan pa lang. So ginawa niya, nakita nyo naman yung plastic. Ayan, lagayan ng mga feeds. Pinapakain nila yung mais. Ganun yan mga boss oh. Yan, nakakamiss ko lang yung mga vlog na ganito. Kahit pa paano, kahit pa paano mga boss, uh, mag-upload tayo kahit paminsan-minsan dito sa mga alagang itik ni Ate Lore. Ayan oh. Pa rin oh. Silipin natin dito sa ilalim kung meron pa itlogan ba. Ikot lang tayo. Amoy itik. Mainit talaga oh. Yung singaw nila. Dito mangingitlog yan. Diyan mangingitlog oh. Pero wala rin nilagay na dayami. Wala silang makitang dayami. Mm-mm. Siguro babalikan na lang natin nito mga boss kung nandito na si Ate Lore. Para makausap din naman natin kahit kung saglit. Ba? Pag wala eh. Kahit umaga. Pwede rin mag-vlog tayo ng umaga para makita natin kung gaano karami yung mga mga itlog nila. Pwede rin umaga.